Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Service Caravan dadalhin ng Administrasyong Marcos sa 82 province sa bansa. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Sa kanyang mensahe, inanyayahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga residente na makiisa sa mga programa ng pamahalaan, partikular sa inilunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Service Caravan. Dadalhin ng Administrasyong Marcos ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Service Caravan sa 82 probinsya sa Pilipinas. Ito'y sa gitna ng layunin ng pamahalaan na ilapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa mamamayang Pilipino. Pahayag ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap ng matagumpay na paglunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Camarines Sur nitong September 23. Ang BPSF ay ang pinakamalaking service caravan sa Pilipinas na naglalayong magbigay ng mga pangunahing serbisyo ng gobyerno sa mga mahirap na Pilipino sa iba't ibang komunidad sa buong bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na ang BPSF ay isa lamang sa mga unang hakbangin ng kanyang administrasyon upang magbigay ng pag-asa para sa isang bagong simula para sa mamamayang Pilipino. Ito'y sa pamamagitan ng pagbibigay sa publiko ng lahat ng mga serbisyo sa kaginhawaan at kaunlaran ng kanilang mga lalawigan.
Nakikita naman po ninyo, full force ang lahat ng mga kagawaran at institusyon ng gobyerno ngayon. At mula sa pagbibigay ng tulong medikal at pangkalusugan, pinansyal, pangkabuhayan at pang-edukasyon.
Ang naturang service caravan ay nagtatampok ng mga flagship program ng gobyerno tulad ng Kadiwa ng Pangulo, Passport on Wheels, Driver's License Registration o Assistance at iba pa. Noong Sabado, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang launching ng BPSF sa Nabua, Camarines Sur, nakasabay na inilunsad sa Laoag, Ilocos Norte sa pangunguna ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos at sa Tolosa, Leyte sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez. Pinangunahan naman ni Special Assistant to the President o SAP Secretary Anton Lagdameo ang BPSF sa Poblacion Monkayo, Davao de Oro. Ang BPSF National Secretariat ay binubuo ng Office of the President, Office of the Speaker, Presidential Communications Office at ng House of Representatives. Kabilang sa alok ng BPSF ang social services mula sa DOH, DSWD, DA, DHSUD, DPWH, DILG, DENR, FDA, BFAR, NFA, OCD at PCA. Sa ilalim naman ng Livelihood at Educational Services, kabilang naman sa mga ahensya na nag-aalok ng serbisyong ito ay ang DAR, CHED, DOST, DOLE, TESDA, DENR, OCD at FDA. Sa ilalim naman ng regulatory functions ay ang DFA, PNP, LTO, LTFRB, PRC at PSA. Habang ang iba pang government services na kasamang nag-aalok ng serbisyo sa ilalim ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Service Caravan ay ang Department of Information and Communications Technology o DICT, habang ang iba pang government services na kasamang nag-aalok ng serbisyo sa ilalim ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Service Caravan ang DICT, GSIS, SSS, PhilHealth, Pag-ibig at ang Integrated Bar of the Philippines o IBP.
Asahan po ninyo na patuloy naming pagbubutihin ang aming paglilingkod sa bayan. Iisa po ang ating hangarin na maisulong ang bagong Pilipinas na maipagmamalaki nating ipamana sa ating mga anak at sa mga susunod na henerasyon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.